So, nandito tayo ngayon sa may Esplanade, mga kababayan. Ipapakita ko po sa inyo yung kagandahan ng Esplanade dito sa may Ilog Pasig. At sinempohan po talaga natin ngayon na yung sunset, ano, yung paglubog ng sikat ng araw, para makita natin yung ganda nitong naturang uh, Esplanade na ito yung uh, sumisikat ngayon na pasyalan dito sa Metro Manila. Dito lamang po to sa may Binondo, mga kababayan. At uh, nasa harapan po natin yung Jones Bridge. At ito nga, no, makita natin yung ganda. Para tayong nasa Singapore, mga kababayan. Yung ganda ng uh, so halos hindi pa nabubuksan yung ibang ilaw, pero maganda na po yung nakikita natin.
Nagbabago-bago yung kulay ng fountain, guys. At sa gawi doon, kitang-kita yung pagtawid ng L R T. Sa kalagitnaan pa lang tayo guys. O, titignan natin doon sa malapit sa may Jones Bridge. At meron panibagong fountain tayo na.
Bagi! How are you? Long time no see.
Merong isang sikat na vlogger nandito.
Uy, sikat oy, kakahiya. Ano?
Upload na ako.
Pwede tayo magtanong dyan.
Kung may naririnig kayo na sumisigaw, meron pong uh, prayer rally dito yung mga supporters ni Pastor Quiboloy. Kaya maririnig nyo po sa ating background. Dinig na dinig po dito sa may Esplanade. Dahil yun po ay malapit lang dito yung Liwasang Bonifacio. So ayan po, no? Naririnig po natin yung sigawan ng mga supporters ni Pastor Quiboloy.
Ang ganda sa mata, para ka nasa Singapore or Hong Kong. Mga kababayan, napakaganda po talaga. So, pasyal na po kayo dito. Ito ay uh, free entrance, wala pong babayaran sa lahat. At uh, welcome po ang lahat, bata o man o matanda. So, welcome po rito sa Esplanade. Ito po yung naging proyekto nitong uh, administrasyon uh, Marcos. So, ito po yung ating bungad na makikita. At yung Jones Bridge, kitang-kita natin sa ilalim, meron siyang ilaw. Ano po? Yan, may ilaw. Ah, yan, ang kagandahan. Hindi pa nakabukas itong ano, itong ilaw na malalaki na to. Pero sa Jones Bridge, ah, may ilaw na. At sa dulo, kitang-kita po natin yung Chinatown. So yun po yung Chinatown, guys. Yan po yung Chinatown. Yun, di ba? Ang ganda, oh. At syempre dito, babalik ko kayo uli sa Esplanade. So ayan, ang ganda. So yan po yung post office. Guys, post office. Yan. So dinig na dinig po dito yung prayer rally ng mga supporters ni Quiboloy. Nagbabago-bago yung ilaw.
Wala pang ilaw ano. Hindi natin alam kung bubuks ito ba'y bubuksan o ano. Yon. Ilaw na guys, ganda na. So binuksan na po yung ilaw. So lalo siyang lubi, ano, lumabas yung ganda. Ano? Lalo pong gumanda nung nabuksan po yung ilaw. Yan guys. Lumabas na po yung ganda. Lalong uh, lumitaw yung kagandahan ng Esplanade. Yan guys. Live ka? Andiyan si Edwin Dia. Ah, ito na pala.
Si Papa Mel, pupunta raw dito eh.
Shout out. Parating na?
Oh, antay mo yung banana cue?
<laughs> Baka tutuhanin ba?
Tutuhanin natin yung Papa Mel banana cue.
<laughs> So, litaw na litaw yung ganda ngayon ng uh, Esplanade nung na, nabuksan yung ilaw guys. Dali lang bro ah. So, ikot ko muna kayo. At uh, nagkulay pink yung ngayon, oh, ang ganda oh. Yung yung ilaw nagbabago-bago guys, nagiging uh, green, red. Ngayon naman ay green, yan oh. Tapos kanina yan pink, blue, naging blue naman ngayon. So ang ganda, ang ganda guys oh. Ayan. Ngayon, ayan oh. Yung uh, dulo po na yon, nakikita po natin, yun ay uh, Carriedo no, pa, pa Santa Cruz. Santa Cruz Carriedo, mga kababayan. Ayan, oh, ganda, di ba? Yan. So, pasyal na po kayo rito. Libre lang po ang mamasyal, mga kababayan. Wala pong bayad dito. Ito po ay proyekto ng gobyerno at uh, pinasinayaan po ito ng ating First Lady, kung inyo pong natatandaan.
Ayan guys. So maraming maraming salamat po at uh, nai-update ko po kayo muli dito sa Esplanade. At uh, naway uh, dumami pa ang mga proyektong kagaya nito. So antabayanan po natin guys, no? Dahil uh, napakaganda po. Sobrang ganda po talaga. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik at pagsubaybay. Yabagiz Vlog po, paki-like, subscribe, and share na lang. Salamat po ng marami.